Gagi, joke lang. Oo, oh, eh, kasi. Ano yung apelyido nun, Anjo? Ano yung
Ito yung minanyak niya. Isa sa minanyak. Panoorin natin.
Anjo Araullo? Ano yung apelyido nun?
Si Ato Maraula yun eh.
Hindi, hindi.
Yun.
Anjo, ano ba? Ano yung pangalan yun?
Yun, gumagawa ka ng pangalan ha.
Anjo. Uy, gaga, hindi ah.
Manyak yan. Oh?
Ito, okay.
Manyak. Oo,
Hindi ako ito, oh.
ah, ano?
Kilala ko? No?
Anjo.
Kilala ba?
Oo yata.
Hmm, Anjo Yllana. Okay. O, na, nakilala na. O, tuloy.
Huwag ano to, guys, tumakbo to ng mayor, ng vice mayor, ganito galing. Ayoko ng bastos na ina ako sa kanya, isang bastos niya.
O, maliwanag. O, sinabi ng babae, itong si Anjo Yllana ay bastos. O, anong ibig sabihin pag bastos? Eh, di manyakis ka. O, anong ginawa? O, ah, itong babae na to, I think vlogger ito, ano? Kasi nakalagay dito, ate vlogger. Tapos, ang nakasulat dito, tira siya ng tira kay Tito Sotto. Yun pala, si Anjo yung manyakis. Oh. So, manyakis pala itong si uh, uh, Anjo Yllana. Grabe, kaya pala sinipa ito sa Eat Bulaga. Ang kapal ng mukha. Mm-hmm. Grabe, no? Talagang tibay ng mukha ni Anjo Yllana. Dinamay pa si Tito Vic and Joey, no? Oo, yun pala, siya pala yung may issue sa pagiging manyakis. O, di ba? Sus Mariusip naman. Mahiya ka sa mukha mo, Sus Mariusip. So, ayan, tuloy natin eh. Ah, sa hindi pa po nakapag-like, share, subscribe sa ating YouTube channel. And huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. And ring the notification bell para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Okay, so ito na nga mga pre, tuloy natin itong uh, video ito.
Sino na nga? Yun nga! Si Anjo! Sabi ba naman sa ano? Sabi ba naman, sabi, sabi ba naman sa ano? Gusto mo patawanin kita, bembang muna. Sabi ba sa
Ay, grabe no, sinabi pa sa kanya, bibimbang daw muna bago pa patawanin. Feeling mo naman, kapang kagwapo mo. Diba? No? Itong mga pangit talaga ngayon mga pre, no? Ang, ang kakapal na mukha, yung mga pangit yung ugali, no? Tingnan mo nga yung katawan mo. Kung bagay ka ba sa kanya, manalangin ka muna. Ah. Oo, amoy abo ka na daw eh. Oh, di ba? Oh, te, tapos, mambabastos ka ng babae. Babae to, naka-live pa, babastusin mo. Magbibitaw ka ng mga uh, bastos na salita sa isang babae sa live pa mismo. Grabe ang kapal na mukha. Eto mga pre, kung nagagawa niya po ito sa live, ano pa kaya pag in private na?
Ah. Sinasabihan mo may kabit si Tito Sotto. Tapos ikaw, manyakis ka, minamanyak mo yung babae. Baka ikaw yung may kabit! Ah, bimbang daw muna. Aba! Sino yung tatay nito? Kung ako lang ko yung tatay nito, patay sa akin to si Anjo Yllana eh. Mamumura ko talaga. Siyempre, bilang tatay po, ha? Bilang tatay, pag marinig mo na may nambabastos sa anak mo, puputok ka talaga sa galit. Lalo at babae yung anak mo. Diba? Oh. Pero kung kahit kapamilya mo lang siya, diba? Artista ka, nalaos, tapos mambabastos ka na lang. Okay nang ina mo ka. Oo. Oh, tuloy.
Okay.
Sino?
Diba sinabi ko, ayoko, am amoy, amoy abo ka na.
Oh, amoy abo ka na pala eh. Tinanggihan ka na. Amoy abo ka na, amoy lupa ka na. Amoy tae ka na. Amoy dutae ka na, kaya bagay sa iyo yung salitang D D S. Kiniklaim mo naman eh. Dutae dugyot supporters. Oh, tapos may kamanyakan ka pa. Oh, alam mo naman mga D D S, mga manyakis. Oh. Eh, simula sa tatay nyo, eh, makikipaglaplapan sa publiko ng babastos ng babae. Oh. Di ba? Kapal ang mukha mo, Anjo Yllana. Tarantado kami ng minuto.
Oh, sorry. Ano na? Ano na?
Bakit parang, ba't ba parang ang lumalabas ito, pinagtatanggol mo pa si Anjo?
Ah, siya yun. Manyakos na siya, no?
Manyakos mo.
Manyakis nga talaga. <laughs> Nakakahiya yun, ano? Yung galing ka sa comedy, oh, artista ka noon, kaya nga lang, laos ka na ngayon eh. Oh, galing ka sa comedy, tapos nag-switch ka sa uh, TikTok, naging tanga ka doon, naging manyakis ka pa. Oh, ang pangit tingnan, ano? I'm sure naniniwala ako, ha? Yung mga followers mo na talagang ini- umiidolo sa'yo, ha? Yung umiidolo lang. Mga manyakis din yun at mga kokok. Ha? Hindi po yung mga viewers, ha? Kasi yung mga viewers may nakikichismis lang dyan, eh. Pero pag sinabing solido kang follower nitong Yllana na to, itong kutong lupa na to, eh, manyakis ka. O, di ba? O.
Guys, buti hindi siya binoto guys, bahala kayo. Na, nasisira guys yung Laguna kung binoto niyo siya.
O, boto pa kayo ng artistang tanga. O, twenty twenty-eight nga daw, nagbabalak man tumakbo na senador ang putang ina. O.
O, ano, ibuboto nyo pa. Ibuboto nyo makapal yung mukha na to. Sus Mariusip.
No, pag, pag pangit manyakis, pag gwapo, ano, okay lang?
Hindi, hindi, hindi. Ako, hindi ako ginagano ng...
Kayo talaga mga babae!
Be, alam mo, teka lang.
Yan!
Be, alam mo ano kanya
Kaming pangit manyakis!
Ah, ito pa yung isa. Ito yung isa, mas matindi yung pambabastos. Ah, kalain mo, ito, eh, walang anong pambaba. Yung, yung, uh, maiksi yung pambaba. Papatayuin mo. Diba? Pakinggan natin mga pre, yung kabastusan nitong hayop na to. Ah, ito, ito, ito.
Kaming sampulan. Sayawan mo naman kami.
Ah, pwede mo kami sampulan. Sayawan mo naman kami. Lahat ng babaeng mamimit niya dito mga pre, sa TikTok niya, papasayawin niya. Ah! Oh, tuloy!
No.
Ah, ayan na, bawal! Bawal! Oh, anong sabi? Ano pa?
Naka, naka ano lang ako.
Nakano ka lang.
Oh, matik na yun. Pag sinabing nakaano lang ako, matik na yun. Intindihin mo ng kupal ka. Diba?
Wala kang, wala kang suot pambaba.
Oh, magtatanong pa ang tanga. Magtatanong pa.
Maiksi.
Ay, ay, okay lang yan. Wala, wala naman malisyoso dito.
O, putang ina mo. Wala daw malisyoso. Eh, ang dami-daming nanonood, tatayo yung babae. Maiksi yung pambaba, kita yung kaluluwa, sasayaw-sayaw. Ipapahiya mo yung babae. Masyado mong, ah, masyadong ang liit ng tingin mo sa babae, ha. Di ba? Eh, mas maliit. Kung titingnan natin dyan, ay ikaw yung talagang napakadumi mong tao. Oo. Okay lang daw, wala naman daw malisyoso dito. Oh, tama po ba yung sagot na yun? Eh, naka-live. Papasayawin mo. Tumatanggi na nga eh. Sa'yo okay lang? Diba? Grabe. Siya po pala yung totoong manyakis. Oh, halatang halata at kitang-kita naman. Sus Mariusip naman, oh.
Wala?
Wala. Mababait ang followers ko.
Oh, mababait naman daw yung followers niya, mga naglulo lang sa kanilang mga cellphone habang nanonood. Pag, ano yan, nag, uh, alam niyo na ibig sabihin nun, pag, pag pinakita sa TikTok yan, oh, diba, mga bastos. Mababait naman daw yung mga followers niya, mga manyakis nga lang, di ba? Oh, Mariusip naman. Kaya yan si Anjo Yllana mga pre. Oh, tingnan niyo yung mukha. Oh, tingnan niyo naman yung mukha. Mabait. Mabait, pero nagpautog. Yung mga followers, o, oh, diba? O, alam niyo na yun.
Tangina talaga, mapapamura ka na lang. So, anyway, uh, uh, ito, uh, bigyan natin to ng uh, reaksyon itong uh, uh, patungkol naman po kay P B B M. Ayan ha, so, pag-usapan naman po natin si Pangulong Bongbong Marcos na sinisiraan po nitong mga kutong lupang D D S na to. Ha? Uh-huh. So, ayan ha. Oh, walang, uh, eto ha, ngayong twenty twenty-six mga pre, ako'y naniniwala na wala na pong uh, makakasingit mangurakot. Hmm? Siguradong good, clean, at wais na pamamahala ni P B B M sa bagong Pilipinas. Okay? Kaya kung akala ng iba, luma pa rin ang sistema, oh, nagkakamali kayo. Ayan ha, ito ang bagong Pilipinas na may disiplina, ayan ha, oh, transparent, at, pu- at may uh, puso para sa taong bayan. Oh, alam nyo ba, no, ang twenty twenty-six national budget bukas na bukas na sa lahat. Okay? Walang tinatago, walang palusot, every senti- uh, sentavo may uh, direksyon. Ang sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, walang makakakurakot sa bagong Pilipinas. Okay? Kasi uh, sa ngayon kasi, ano na eh, unti-unti nang naaayos yung sistema. Okay? Uh. At uh, ang mas nakakagulat, malaki ang savings ng gobyerno dahil sa maayos na paggamit ng pondo. Kita nyo, may mga nahuli na ngayon na patunayan magnanakaw. So, mananagot na sila sa batas at babawiin yung mga ninakaw nila, sigurado yan. O ibig sabihin, maraming pondo para sa proyekto, hindi sa bulsa ng mga tiwaling opisyal. Hmm. Hindi lang yan. May good news din sa ating uh, magsasaka. O, extended ng rice import ban. Utos mismo ni uh, <clears throat> P B B M. O, bakit? Para matulungan ang mga lokal na ani at palakasin ang sariling produksyon. Hindi na kailangang umasa palagi sa imported rice. Kasi kung sariling ani, sariling ginhawa. Ito ang tunay na tulong sa mga Pilipinong nagbubungkal ng lupa. At eto pa mga pre, oh, P B B M naglaan ng tatlong bilyong piso para sa edukasyon ng mga batang Pilipino, saan man sila sa bansa. Ayan ha, ibig sabihin, kahit nasa bundok, isla o malayong barangay, may pag-asa. Si P B B M, hindi lang po, uh, hindi lang pang ngayon, ang future po. Okay, investing sa edu- uh, education para sa susunod na henerasyon. At syempre, eto pa, aksyon agad. Pinatitibay ni P B B M ang flood control plan para sa kaligtasan ng lahat. Hindi na pwedeng tuwing ulan, baha agad. O, di ba? O ngayon, may konkreto ng solusyon.
para sa climate uh, resilience at disaster uh, uh, preparedness. Okay? So, etong bagong Pilipinas na gusto ni Pangulong Bongbong Marcos. Malinis, maayos, at may malasakit. Oh. Kaya kung uh, suportado mo rin ang disiplina, oh, yung pagbabago ni P B B M, mga pre, ah, huwag kayong ano, huwag kayong, magbigay lang kayo ng mga suhestyon kung ano yung dapat gawin. Kasi may social media naman ngayon. Hindi yung atake agad, paninira agad gagawin nyo. Di ba? Para kayo mga kupal yan. Oh. So, yun lang naman yung masasabi ko dito mga pre. At palakpakan po natin si P B B M dahil uh, talagang maganda po yung ginagawa niya para sa bansa ngayon. So, ayun lang yung ating reaction dito sa video ito. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ayan. Syempre, no, may TikTok, may Facebook tayo. Sana po inyong suportahan yan. At magkita-kita po tayo sa susunod na video. Ingat po lahat.